Ayan o. Uh, uh, isang buwan ang ginagawa yan. Siguro pag dating na isang taon at saka matatapos yan. Sobra na isang buwan yan eh, ginagawa. Oh.
Nice.
Ino, inuukay nila yung kalsada. One year nang ginagawa yan. Hindi pa matapos-tapos. Dito yan sa Liberisa. Libertad Corner Harizon. One year na ho yan, oh. Para tapos. Servisyo yung Jollibee, Mercury Drug. Yan, oh. Dito po kami ngayon sa Libertad Corner Harizon. Yan. Yan. Sobra na isang buwan yan. Hanggang doon sa Roxas Boulevard yan ginagawa. Bali sarado ngayon yan. Hanggang Roxas Boulevard o yan. Yan. Hanggang Makati yan yung ginagawa nila. Tingnan nyo kung ilang milyon kontrata niya, no? twenty-three million nine hundred fifty-three thousand nine hundred thirty-nine pesos. Yan ang kontrata nila, oh. Mula Roxas Boulevard hanggang Makati.
Saan tayo?
One year nang ginagawa yun, walang katapusan. Ito po ang street na to, ano to, Harizon. Patungo ng Divisoria yan. Ito yung Ando L B C. Hello po, good afternoon. Pa-like and share na lang po sa YouTube channel ko, Bicol T V Vlog. Maraming pong salamat sa lahat ng support po. Thank you po sa lahat. God bless po sa inyong lahat.